And Teddy sa super
Let's make some noise! Ito ang flip top na mo.
Jugs and Teddy, ang
Ito ba aking kalaban? Tingnan mo mukha mo nang galing sa kawayan. Hindi ako dito makatiis kasi kilikili mo nag-aamoy patis.
Miss Eula.
Hindi mo ba alam? Ako isang mineral. Kumpara sa'yo, taga-deliver na mineral.
Ayan na ang last envelope.
Sabi mo sa akin gusto mo maging pangulo, ikaw iboboto kasi sipon mo tumutulo.
Sa commercial, tulala na itong isang kaibigan.
Anong problema? Ba't ka nag-i-emote? Sabihin mo lang sa akin, lalagay kita sa remote.
Wala, sino kinakausap mo dyan?
Sa lam- laban natin dalawa,
Kinakabahan ako kasi bukas kami ni Kuya Kim eh.
sa laban natin dalawa, lagyan natin ng space kasi kalaban ko nang galing sa outer space.
Kuya Kim, patay-patay tayo.
Itong, mag itong kalaban ko, magaling mag-basketball. Tingnan mo, kita ko nanay mo nagbibilan na bolbol.
Baka gusto mo mas kabahan yan? Bakit? Pakilala mo kay Miss Maricel.
Ito ang kalaban ko, mukha palaka. Ay mali, mukha titingnan mo ko. Porma ko, hindi okay. Tara pa picture tayo, nandito si Cookie.
Okay, kaya mo yan, Rai. Congratulations once again, Jugs and
Ito ang kalaban ko, laki ng butas ng ilong.
Telepono
Kaya ko pasok kahit sa talong.
ten thousand pesos sa pagbabalik ng
Ikaw ang bata na dapat palakpakan. Ay mali, ikaw ang palaka na dapat tapak-tapakan. Alam mo sila ay naaaliw kasi nagmumukha ka ng baliw.
Taba naman siya, no?
Pumunta ako sa inyong bahay, brown out. Sinuntok ang tatay mo, knock out.
Simula sa October twenty-nine.
Hindi ka dapat mag-rapper, dapat ka mag-joker. Tingnan mo mukha mo na bungguan ng bulldozer.
Ito na.
May salita na kami bago, hindi pwede sa gago kasi mga tsura na parang bogo. Mukha ba yan? Saan ba gawa yan? Sa kakahuyan kasi mukhang kawayan. Di mo ko kasing galing, di mo ko kasing talino, di mo nga mabasa ka alpabeto Pilipino. Kung matalo ka, huwag ka matataka kasi tinira ko nanay mo habang naglalaba.
Number one brand recommended by dentists.
Prut prutas ba yan?
Malaman kung aling detergent ang mas magaling pagdating sa matitinding mantsa, nagpagulong kami ng bola ng tela na minantsahan ng mga tao ng tsokolate, mantika, at putik.
Muntikan ko na kasing pit pitasin. Mukha mo ba yan? Muntikan ko na kasing kerasin. Sabi mo sa akin gusto mo Benten, wala ka pa nagtatransform, mukha ka ng alien.
Sa lahat, hinati ang tela. Ang isa, nilabhan sa ibang detergent at iba pang produkto. At yung isa, sa New Ariel Complete. May bar, brush, at bleach power. Tanggal lahat sa matitinding mantsa para sa linis na mukhang bago. Ang resulta, di kayang tapatan ng ibang brand ang linis ng Ariel. World's number one laundry detergent in dollar sale.
Okay na, tapos na.
New Ariel Complete.
Wala na kasi ako.
May bar, brush, at bleach power.